Guys, magandang araw, Kaliyon Channel. Ayan. May check tayo na spin dryer Fujidenzo brand Confidence. Ang gagawin natin ito guys, check muna natin kasi ito yung gumana. Ang una natin gagawin guys, ayan, check natin dito. Ayan, may mga dinugtungan. Siguro ang gagawin natin dito guys, bubuksan natin muna to, tapos ititester natin kung may resistant ba na pumapasok sa tester. Lang guys, tatanggalin ko muna guys yung screw. Yun guys, may manual tester tayo. Ayan. Sinit ko lang sa times 10. Ayan. Pa times 10 na guys. Tapos, susort na natin tong pin. Ayan. Ayan guys, yan, pag sinort natin yan. Yan, magre-reading dito yan, gagaya niya, no. Yan. Ito si 0. Bubuksan ko muna ito guys. Ito.
Ay, maghintay ka naman. Kukunin yung damit.
Yan. Tapos check natin dito sa linya ng wiring kung ano nangyari. Kasi hindi ito gumana guys. <clears throat> Yan. Ang una natin gagawin guys, check muna natin itong plug. Itong saksakan. Ito guys. Ito. Yan. Pasok natin yan yung pin. Yan, may butas na yan. Tapos itong ano nito, puno rito, hanapin natin. Ito nito guys, dito nakakunik. Yan. Susundot lang natin dito guys kung magre-reading tester. Mayroon guys, guys, kung nakikita nyo, yan. Yan o. Papalo tester. Ito naman isa. Yan guys. May palo rin. Yan. Kasi putol. Ibig sabihin, hindi, walang sira yung ano dito, wire sa plug, sa saksakan. So natin guys, check natin dito. Dito. Yung Papunta sa taas na supply ng kuryente, yung sa line to. Yan. Line to. Yan. Dito, susugatan lang natin dito guys. Ingat natin, hindi na natin putulin. Tapos dito, sugatan din natin to. Yan. Yung line to ng power supply. Ito guys, itong wiring na to, galing to sa spin motor saka sa running capacitor, itong wire. Bali, ito yung running ng wire ng spin motor. Ngayon, itong running ng spin motor, saka itong line to ng kuryente, yung supply ng kuryente, 110. Yan, sisort natin dyan. Chichik natin para malaman natin kung may sira ba dun sa taas, sa timer o sa contact point. Yan, subukan natin paikutin. Ayan guys, umikot. Ayan, sinaksak natin guys, umikot yung dryer. Ayan guys, kung naririnig nyo, ayan, umiikot yung dryer. Guys, buksan natin dito guys. Ayan, kung nakikita nyo, umiikot. Ibig sabihin niyan guys, ang sira niyan, dito guys ang sira sa loob, dito sa taas. Either contact point or timer. Ang gagawin natin guys, bubuksan natin muna to. Bubuksan ko muna to. Dito tayo mag-check. So guys, ayusin na lang natin to. Ayan. Yung putol na to. Para hindi mag-short. Ayan. Kasi ito wala na rin ito. Ground lang yan. Ayusin natin yung pagkadugtong nito. Para hindi makuryente. Hindi makuryente yung gagamit kasi oh, maluwang oh. Yan na guys, ayos na. Dito na nilipat natin yung doon sa loob na. Ayan. Balik na natin yan. Nilipat na natin yung dinugtungan doon sa loob para iwas disgrasya. Iwas kuryente. Ayan. Guys, ayos na natin to guys. Balik na natin yung
Talagang baliw, no?
balot niya.
Kasi, kailangan tipid lumabas, kinuha mo to. Oo, diba? Masyado ka kasi pakialamero. Yung bata nga mag-alam, magaba talaga.
Start natin yan guys, wala ang sira dyan. Ang sira nito guys doon sa taas. Doon tayo sunod natin check doon sa ano, timer sa contact point. Pala yung channel. I-check na natin dito. Kasi chinek natin sa baba. Gumana naman. Ito titingnan natin kung ano yung nasira dito. So tatanggalin muna natin ang ano, mga screw para mabuksan natin, ma-check kung ano ang nasira sa loob. Ayan, ito, natanggalin na natin. Tingnan natin ulit sa baba. Guys, tanggalin muna natin dito yung ano, ng preno para maiangat natin yan. Ito lang yan guys, ano. Okay. Tinanggal ko muna to para maiangat natin yan. Hindi masabit. Puro kalawangin na yung screw.
Dito na lang ibababa. Dito na lang ibaba. Dito na lang.
Guys, tanggalin ko muna itong tatlong screw. Bali lima. Guys, i-check muna natin, isaksak natin. Tapos, check natin itong contact point.
Wala siya guys. Hanapin natin kung ano ang sira. Wala. Ito guys sa timer. Check natin. Baka sa timer ang sira. Ano, puro kalawang na. Ito guys, magsugat lang tayo dito ng konti. Yan. Tapos, yan. Tapos isa-short natin sila dyan. Irerekta. Pag umandar ito guys, dito na nirekta natin, ibig sabihin, sira ang timer. Yan. Guys, pag umandar yan siya, sira ang timer niya. Palitan. Yan guys, eh, pinagdikit ko lang yung dalawang wire ng timer. Ayan, sasaksak natin pag gumana to.
Wala.
Pag umikot to guys, ibig sabihin, sira ang timer.
Sige, sige, tara, sama ka. Putang ina, babalik pa ako sa talagang
Ito lang, preno.
Doon lang sa Mang Seven, doon sa may ano, bakit doon na. Di ba kala? Kala Ninang, bababa ka ng konti dyan. Yung may simbahan doon, nakatayo.
Ubos guys, saglit lang. Tanggal yung nirekta natin. Ayusin natin.
Dami-dami pa niya, no? Kukunin mo na nga!
Yan.
Na? Huwag na. Sige ba?
Guys. Guys, bali umiikot yung basket niya. Ibig sabihin guys, sira yung timer niya. Yan. Ito guys ang sira timer niya. Papalit tayo ng timer. Guys, puputulin ko lang tong wire.
So, tanggalin itong wire. Yan yung dalawang wire. Tapos, tanggalin natin yung timer. Ito lang guys, so hugutin na natin dyan. Ayan. Tanggalin natin yung knob rito sa taas. So, dito natin hugutin natin yung timer dito. Kasi medyo matigas. Yan. Guys, natanggalin natin. Ang spin timer ay flat air. Yan. Itong lagay ng screw. Flat, hindi sa slanting. Kuha tayo guys ng timer. Yan guys, meron tayo. Ayan, magkapareho sila. Ayan. Pareho din na item. Yan guys, 2 wires lang ang spin timer. Guys, ikakabit na natin. Yan. Kung paano natin guys binaklas, ganun din natin ibalik. So, mahirap na kasi ito, nakasakabal. Yan. Dito natin binaklas. Ayan guys, na-screwhan ko na guys.
Bakit lang sa'yo?
Yan guys, nakita nyo, yung dalawang wire na pinutol natin, ito siya. Pula sa gray. Ito naman guys yung wire ng timer, pula at gray, magkapareho lang. Color coding natin lang guys. Yung pula sa pula din at yung gray sa gray din. Ayan, nagabit. Okay lang yan guys, kahit magkabaliktaran itong wire ng spin timer, itong kulay ng wire ng spin timer, gray sa pula. Yun eh, ikabit natin itong gray sa pula sa pinutulan natin kanina ng timer, okay lang. O ito pula sa pula, okay lang. Ngayon, ilalagay na lang natin guys pula para magpareho ng kulay naman.
Okay lang yan guys. Yan, disagree. Bali, dalawang wires lang naman ang spin timer. Dalawa lang yan. Yan. Kasi single lang naman tong dryer. Lagyan natin ng electrical tape. Yan. Yan guys, ganun din. Lagyan din natin. At tipan natin na maayos na hindi mapasok ng tubig. Kasi pag mapasok ng tubig yan, magkakaroon ng ground. Yan. Ayan natin guys. Balik natin yan.
Ganun ka ulit. Di ba nakigani? Ganun ka nga ulit. Tapat mo gani.
Yan.
Ay, hindi ka nangawit mo bukas. Ganyan yung gawin mo.
Guys, screw na natin yan guys.
Oo, di ba? Tapos <laughs> maghapon kayo mag-meeting.
Yan guys, tapos na natin na ikabit yung mga screw. Balik natin itong knob. Guys, pinihit ko. Subukan natin guys habang hindi pa natin na screw kung iikot ba. Ayan guys, gumana. Tingnan natin. Ibig sabihin guys, timer nga ang sira. Guys, babalik na natin. Yun guys, yung wire, alambre nito para yan sa preno. Yan.
Saglit kami.
Guys, i-screw na natin.
Nakailan na ako, saka pa lang.
Guys, babalik naman natin itong preno. Yan na guys, okay na mga ka-Jun Channel. Testing natin uli guys. Yan na, kita natin timer. Yan na guys, umiikot na. Oh. Yan. Oo nga pala, kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nag-subscribe, paki-subscribe na lang po. At Oreg Leo Navarra YouTube channel. Salamat sa nag-subscribe at nanood ng aking video. Paki-share na lang po kung nagustuhan niyo ang aking video. Salamat po sa panood ng aking video.